Ayan guys. Pang third day na namin sa ngayon. Kasi yung first day hindi kami nag-video. So ngayon, dadaan kami sa mountain. Yan. Yung ating daan guys. Hindi ko alam kung may daanan daw dito. Sabi naman ng kasama ko may daanan. Ayan yung daanan. Tignan natin kung meron tayong... Tignan natin kung saan daw yung sinasabi niyang daan guys. Saan saan ako sinusuot nito. May daanan pala dito.
Ayun po ito, tignan ko. Hindi ko pinapatay yung mga aso.
Sa to <laughs> sa totoo lang guys, <laughs> pagod na ako. <laughs> Oh my God, hiningal ako. Wait lang. Yun. Doon na yung bahay namin. May ak akyat pa yata doon.
Saan tayo pupunta? Saan gusto mo?
Sa taas. Ah, dito daw. Mas may thrill. <laughs> Ayan. Pero malamig dito, ano? Ang lakas pala ng ilaw dito, ano? Kasi guys, may C C T V din dito sa likod. Ayan, may C C T V din dyan sa bahay namin. Ayan. Akyat tayo doon. Uy, ang ano nung cactus, oh. Pwede tayong mag, ano dito, kumuha ka kaya
Nang ano?
ng cactus. <laughs> Tapos, tanim natin sa bahay.
Pwede.
Eh, baka bawal. Tignan mo, may ano siya, oh. May tanim, may sadyang tanim. Tignan mo, may naka, naka-hose.
Oo naman talaga.
May hose, guys. Yun. Ayan naman yung view dito. Pagod ako, ah. Yan.
Pas
Sabi ng kasama ko si Rachel, tignan nyo, dadaan daw kami dito, nakakatakot. Baka may mahulog na ano eh. Ahas.
Yeah.
Yan, baka mabidyohan.
Kaya nga tayo maaga ngayon para dito tayo.
Ah, kaya daw.
So,
Kaya daw kami maaga para dito kami sa bundok. Kaso nga lang, yung ano, yung dahon <laughs> guys. Ito yung madulas pag naapakan mo. Dahon ng, yan oh. Dahon ng pine tree. Hello. Ito, tignan nyo naman. Maganda. Magandang daanan kaso lang parang so scary na pag ganito <laughs> dumidilim. Parang ini-imagine mo na may bigla na lang lilitaw. Whew! Ayun.
another road.
Tapos, dito na kami sa mismong kalsada.
Doon tayo.
Ayan, guys. Dito naman tayo banda. Buti ma, ano, maliwanag pa. Para meron tayong nahahagip sa video. So yun guys, puro naman daan. Kami naman. <laughs> Eh, ano naman natin yung ating mukha. Para makita sa video. Baka sabihin nyo naglalakad na video. Walang mukha. So yan.
Punta tayo doon. Gusto mo ako tayo?
Wag.
Kaya tayo doon.
Akyat daw kami. <laughs> Akyat daw kami dyan guys. Baka mamaya may ahas.
Dito, oh.
Mat- matarik dyan, tangik.
Hindi.
Sige, umakyat ka.
Sure ka?
Oh, doon ako aakyat. Lululu, tignan tapang-tapang.
Dito, oh.
Ma- mapapalayo ka dyan. Ay nakaw, adventure yatang gastaw. Mamaya magasgasan yung legs mo dyan, tanga.
Punta ka doon para pa.
My God.
Wow, ganda dito. Halika, halika, halika.
May tai.
May enjoy yun.
Ha? May? May swing? Ha? Ah, may swing nga dito. Langgusti naman. <laughs> Meron silang nilagay na swing. Oh. Yun. Ah, yun yung stadium. So yan guys, nandito kami sa uh, view. Kung saan yung Athena ba yan? Yan. Di ko alam na dun guys.
So yan. Papakita ko lang yung view dito. Parang napuntahan na namin ito noon pero hindi ko lang. Ay, doon yata. Doon kami nag-video noon, hindi dito. So yan, nag-uumpisa nang mag-dry yung mga leaves kasi yan. Pa ano na, ang cute ng ano. Pa-summer na. So doon. Mas maganda pa sana guys kung mas maliwanag.
Kaya,
Ito na yung view pag ano, gabi. Pero kita nyo pa naman, maliwanag pa naman. Uh, time check.
time check is what time now?
Eh, ang oras na natin ay brought to you by <laughs> eh, eh, twenty-one oh one, eh, nine, nine oh one.
nine oh one.
nine P M na guys.
Ang gulo-gulo na. Ang mukha.
Oh, pero ano, pinagpawisan ako. In fairness, maganda naman siya. Tapos, sunod, balik kami doon. At doon naman kami sa way kung saan. Tignan nyo naman yung dinadaanan namin. Parang buwis buhay na yan guys. <laughs> Saan tayo dumaan? Dito ba tayo dumaan?
Yan, dito.
Saan? Ah. Yan. Kalimutan ng daanan. Uf! May ano, gamo-gamo. Ito, ano ito? Nilalagay yan sa ano?
Pag malamig.
Hindi, sa baboy.
Oh.
Yung, oo, yung ino-oven.
Tumuli.
Oh, maamoy yan. Itong dahon na to. Nakalimutan ko na yung pangalan ng ano.
Hindi, sa amin ito.
<laughs> Ayan guys, pababa na kami. Di na kami tumuloy doon kasi yun din naman yung view na makikita doon. Wait lang. So kapag gabi na, baka maabutan tayo ng dilim. Yan. Baka pagbaba natin kasi, oh.
Nandoon si nanay, nanay.
<laughs> Oo. Baka makantahan tayo ng nandun na si nanay. Ayan. Pupunta sana tayo sa way na yan, kaso nga lang madilim na talaga. Baka nga tayo abutan tayo ng
Parehas din ang view dito.
mumu. So, kailangan na namin guys na tumakbo para mag-burn kami ng calorie. So, yan. Let's go. Yan. Hindi naman takbong-takbo guys na mabilis. Yung sakto lang. Hindi na kami dadaan dito. Dito kami dumaan kanina. Diyan kami dumaan kanina. Hindi na kami dadaan kasi madilim. Dito na kami sa main road. Oo. Hala, ano yun?
Pusa.
Saan? <gasps> Oh, saan siya? Umiiyak.
Uy. Ay, di tok-tok di mo.
Hmm.
Basta di.
Saan?
Ming. Ming.
Ito mga ipit tayo.
Hmm. Mamaya tinatawag mo dyan ah. Ala, saan na siya? Naririnig niyo yun guys.
Kawawang pusa.
Saan? Hindi ko makita.
Yeah.
Hala, paano siya napunta doon? Ay, sabagay, may pau- pause naman siya. Baka umakyat siya diyan.
Opo.
Naririnig namin na nag, oh, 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 gumaganon. Ha? Ano yan? Eh, hindi.
Sasakyan?
Tangke yata ng tubig. Oo, tangke ng tubig. Kung may, ano dito, kung may tawag nun?
Hindi naman.
Kung may sunog. Diyan sila kukuha ng supply.
Gusto mo pumunta Green. Green Mountain.
Yan, nakikita nyo walang, ano kamo, walang dumi kasi meron silang mga basurahan. Yan, may manner yung mga tao <laughs> din.
Saan ka pupunta? Dito na lang tayo.
Nahati na yung daan dyan. Dapat babalik din tayo dito. Babalik ka rin kung saan ka dumaan. Mapapalayo ka dyan. Ito guys, tangke ng mga tubig. Imbakan ng tubig. Yan. Hindi ko lang alam kung may laman naman siguro kasi meron siyang hose. Oh, meron siyang hose.
Ay, pangdilig yan.
Oh.
Nilalagyan ng tubig. Pangdilig ng mga
Oo, pandilig nila dyan oh, sa mga bagong tinanim na mga puno. So yun guys. Yan yung view dito paggabi. Yun. At kami ay continue ali sa aming paglalakad. Yan yung ating way. Baka meron tayong mabidyuhan na ano, dumaan dyan na snake. <laughs> Oh, keep that in mind daw ah. Sabi ng sabi ni Rachel, yung mga nakatira daw dito, yayamanin. Kaya mm, alam nyo na, dito kami nakatira eh. So, pasensya na <laughs> sa mga nasa, pasensya na sa mga nasa sentro.
attention.
Yan yung bus guys, kung nakikita nyo. Yan yung bus namin. Yan ang bus namin. Yan yung bus ng mga, ano, yung mga mayayaman. <laughs> Yun. Tapos, dada, ay, ano, liliko lang siya doon. Tapos, pupunta na siya doon sa terminal. Malapit lang yung terminal dito. Madilim na oh. Hindi na tayo aabot. Diyan sana kami pupunta. Yan.
Pwede, pwede.
Madilim na nga.
Hindi pwede maikit doon.
Oh. Dadaan daw kami. Magugusan. <laughs> Parang ghost hunting na ito ah. Yan yung dasos. Dasos ang tawag.
Yes, yes na kami dadaan.
Uy, gilid ka.
Maliwanag pa naman pala. Parang madilim lang pa. Oh.
Dito. Tingnan nyo yung bus namin.
Yun. Maliit lang yung bus. <laughs> May ano dito. May ano, hagdan. Dito tayo dadaan. Baka hindi ko makita yung daan. <laughs> Oo, oh, nagpipicture siya. <laughs> Nagpipicture ka dito. Ayan, meron naman siyang hagdan, guys. Kaso nga lang, parang talagang madilim na. Wala na akong makita.
Wala na. Hanggang dito na.
Oh, wala. Madilim. Takot ako. Tignan mo, oh.
Here.
Kaya mo pa ba yan? Dumaan?
Oo, ay naku, naku.
Mm, sigurado.
Dito na lang, dito na lang. Hanggang dito na lang.
Oh, <laughs> para ka namang multo.
Bye!
Oh. <laughs> Hmm.
Tan?
Pag dumaan kami dito, lalabasan na namin yung papunta sa ano, amin. Shortcut, kumbaga, di na kami mag-iikot. Ayan na lang ang madliwanag <laughs> o yung sky. Oh, saan na?
Hmm? Dito na.
Ha, dito. Ah, ito dito na, semento. Patay mo na. Kikita ko na yung daan. <laughs>
Parang probinsya may fence line.
Ay, tignan mo. Yun na lang maliwanag <laughs> yung mga bahay-bahay.
Oo, ulit sa kanila.
Oh, ito oh. Ano to? Ano to? Itong sinasabi ko sa'yo, ano yan?
Ito.
Uy, baka may camera ah.
Meron lang talaga.
Saan? Kukuha ako?
When?
Hindi ko alam guys kung ano ito.
Twin line.
Ah! Huy, vanilya ta. <laughs>
Manila ba ito? Bakit baliktad yung camera ko ito?
Oh. Ayan oh, vanilya.
Manila?
Oo.
Iyan naman yung pusa. Ayan na yung pusa.
Asan yung mga pusa? Yung mga anak nila?
Ala, tumaktakila ka karuti.
Hmm. Oh. Ay, <laughs> ako ang nagulat sa takbo niya eh. So yan guys. Ito na yung ating last na, ay hindi pala last. Ito yung ating third day ng walking exercise. So yan, papaalam na kami guys. Bye!